PhilHealth, sabi niya. Naging maganda kung ganyan kasi alam kung ilang araw ka dito.
Katapos ko lang maoperahan. Yung baby ko andun pa sa baba. Ayan. Thank you, Lord. Success yung ano, C S delivery ko. Yung asawa ko. Ah. Ah. Ayan. Mm. Oo.
Sa tabi. <laughs>
Panginoon, sa iyong biyaya kami nananalig, gabayan mo ang aming pamilya sa bawat hakbang ng buhay. Bigyan mo kami ng lakas at liwanag upang patuloy kaming magalak sa iyong pag-ibig. Pagpalain mo ang aming tahanan ng kapayapaan at kasiyahan. Lahat ng miyembro ng pamilya, mula sa mga anak hanggang sa matatanda, ay iyong protektahan at ingatan. Naway lagi kaming magbuklod ng mahigpit sa iyong awa at grasya. Bigyan mo kami ng pananampalatayang walang hanggan, pag-asa na nagpapagaling, at pag-ibig na nag-uugnay sa amin. Tulungan mo kaming maging matatag sa gitna
Katapos ko lang maoperahan. Yung baby ko andun pa sa baba. Ayan. Thank you, Lord. Success yung ano, C S delivery ko. Yung asawa.